Pag-uusapan natin sa video na ito ang posibleng mangyari sa labang Sak vs Dizaster at ang pag-aasam ni Sak Maestro na makuha ang kampyonato sa tournament ng Matira Mayaman. So tara! Sa April 27 nga mangyari ang rematch ni Lhipkram at Lanzeta. Nung una nilang laban ay ginanap sa FlipTop at nakuha ni Lhipkram ang panalo. Ngayong rematch ay sa PSP at sinisigurado ni Lanzeta na 100% siyang handa dahil respeto na din umano kay Lhipkram. Dahil nga naman iba ang Lhipkram, hindi nagpapabaya. Dagdag pa ni Lanzeta na ibang level ang gagawin niya dito.
Pinaghandaan ko si Lip dahil nire-respeto ko si Lip. Nire-respeto ko si Lip. Nire-respeto ko siya bilang nakita mo naman yung ano niya eh, di ba? Yung mga huling laban niya. Hindi dahil na natalo niya ako last time. Pero this time, syempre tangina, babawi na tayo. <laughs> Ito para sa akin, sa naparinig ko na kila Invictus, kila Nico. Andun na yung ano, pinakabagong version ng Lanzeta. Yun yung pinakamalakas na para sa akin ha. Yun yung pinakamalakas na Lanzeta. Kaya sayang kung di nyo mapapanood. Kailangan nyo mapanood.
Para matauhan sa pagbabad sa kababawan. Asarat kutya patawad daw siya'y kaawaan, nakakatuwa ng masama sa kasalanan na haha. Tulan yan patawan ng kama, tayan nakalang. Yan akalang madali-dali. Paawa ay hindi natinag. Basta kulang pera, squatter kitilin yan, walang mahimahirap.
Putang ina, ang sakit sa tenga, pinakinggan ko mga kanta mo. Pagtapos nun, naging problema, di ko na marinig yung kanta ko. Tangina, pati awit horrorcore. Yan daw kasi imahineto, garalgal boses nagpapalseto. Ano bang gamit yung mixer ha? Yung panghalo ng simento?
Sa kabilang balita naman, uminit na naman nga ang usapin sa pagitan ni Price Tag at Balakid dahil sa issue ng labang Mot vs J-Black. Noon pa ay gusto nang makalaban ni Balakid si Price Tag.
Next year, sana si Price Tag magkaroon na ng tapang na humarap sa akin. Kung hindi naman, wala akong iba pa.
Nang mag-guest si Balakid sa YouTube channel ni Nico David at dito naglabas siya ng saloobin sa pagbali ng panalo ni Mr. Pibus kay Mot. Ayon sa kanya ay disrespect daw yun sa kanila bilang judges. Pagkatapos nito, dahil sa kaibigan ni Price Tag si Pibus, ay nagsalita ito ukol sa isyo at pahayag ni Balakid. Dito sinabi niya na nalulung daw si Balakid sa bisyo kaya ito nawala. Nanatili namang tikom ang bibig ni Balakid sa pahayag na ito ni Price Tag.
Na parang, oh ano, napanood na namin yung, napanood mo ba yung battle? Di ba panalo si Mot? Talagang panalo si Mot.
Kausap ko pa lang yung mga tropa na sinasabi panalo si Mot doon para sa amin, para sa amin. Oh, so panalo si Mot. Alam ko na, bago pa lumabas yung video. Kaso, yun nga, may mga problema, may pagkakamali. Ang inaano ko lang dito, yung isa, bakit para lumabas pa sa interview na parang, oh, mali yun, ganito, ganyan, ganyan. Pucha, dapat di ka na nagsalita kasi sinasama ka naman sa movement at uulitin ko ulit ng paulit-ulit, tinabla ka na nga sa ibang liga dahil sa bisyo mo, tsaka sa nangyari sa buhay mo, tapos ngayon gagawin mo ulit yun. Kung ano-ano nang irarant mo sa social media na tinutulungan ka naman. Okay lang sana kung kalaban mo eh, o binubullshit ka, o ayaw talaga sa'yo eh. Di ko magrarant ka pag may alakas ng tama mo. Okay lang, sige, parang sige. Pero yung tao na parang pinahalagahan ka naman, hinotel ka, may TF ka, sinama ka dun. Tapos magsasalita ka pagkatapos nun, magsasalita ka kila Nico David ng
Ito nga lang naglabas si Balakid ng video na nanonood siya ng battle ni Price Tag at tila ba parang nangangasar ito nang humarap sa camera. Nagpost naman si Price Tag sa kanyang Facebook page at nandito nga ang mukha ni Balakid. Sana'y makita natin na magharap silang dalawa sa ibabaw ng stage. Siguradong magiging pukpukan din ang labang ito. Hindi makakaila na malakas ang A-game na Balakid. Pero sigurado ako na hindi basta-basta magpapatalo si Price Tag, lalo sa fliptop ay undefeated siya. Sana nga ang ginagawa nilang dalawa ay hype sa mga tao para lalong mapag-usapan ang pagtutuos nilang dalawa. Dahil maalalang sinabi ni Price Tag na tablado na si Balakid sa kabilang liga, which is a fliptop, pero nakita namang nating umattend sa fliptop anniversary si Balakid. Kaya sana yung ginagawa nila ay pangpainit sa magaganap nilang laban. Sa kabilang balita pa, sa live nga ni Lanzeta, sinabi niya dito ang posibleng mangyari sa labang Sak vs DIZASTER. Dahil kasama nila ngayon si DIZASTER kaya alam niya ang pwedeng mangyari sa nasabing laban. Ayon kay Lanzeta na magtataglish daw ang dalawa at meron pang round si DIZASTER ng purong Tagalog. Dahil minsan din ginawa ni DIZASTER na lumaban sa ibang lahi at ginamit ang wika nila.
Prediction mo sa Sak versus This. Ayun na nyo, chismoso kayo ha. Ito lang masasabi ko. Ang laban nila is hindi pure English. Magtatagalog si DIZASTER. Isang buong round. So ang laban nila is Tagalog English talaga. At kilala nyo naman si Diz eh. Kung napanood nyo na yung mga laban niya sa GTR, sa kay Oxymiron sa KOTD, kay Iron Solomon din. Talaga may isang round siya na ginagamit niya yung, ang tawag doon, yung language ng kalaban niya. Kay Asesino, kung napanood niyo yun sa Red Bull yun. Nag one round siya na Mexican or Spanish ata yung ginamit niya. So nakausap ko si Diz, ang sabi niya, Yung 2 months na pinaprep niya na lang is para sa Tagalog niya.
At sa huling balita, seryosong kukunin nga daw ni Sak Maestro ang titulo ng kauna-unahang kampiyon ng Matira Mayaman, kung saan ang magkakampiyon nga ay makakakuha ng 1 bilyon piso at meron pa itong diamond ring.
Joe Arlalejo, prediction mo sa PSP? Sa totoo lang wala akong pwedeng i-predict dyan dahil parang lahat sila gigil eh. Pag kinakausap ko lahat ng kasali, gigil na gigil. Ang pinaka nakakatakot ko nakausap si Sak Maestro kasi si Sak ano ko talaga yan eh. Kadikit ko yan. Kadikit ko yan sila Sak, sila Six, sila Balakid, sila yung talagang madalas kong kausap. At ang pinaka nakakatakot na kausap yung Sak Maestro na sober. Kasi alam ko sober na si Sak Maestro. Halata naman sa pangangatawan niya, tumaba-taba. At pag kinakausap ko siya, syempre intimidation din na tactic yung kausap-kausapin mo yung ano eh, yung kasali sa lineup eh, dahil pwede kayo magbangga eh. At isa lang sinasabi niya, talagang wala siyang pakialam, 'di ba? Wala siyang pakialam kung sino kalaban niya at sinasabi niya lang rekta na na puki ng ina niyo, maghanda kayo kahit daw ako, putang ina, kumpare ko yun si Sak.
So kayo ba, sino ang tingin niyong mananalo sa mainit na match-up ngayon ng Sak vs Disaster at Balakid vs Price Tag? At sa palagay nyo ba kaya magkampiyon ng preparadong Sak Maestro sa Matira Mayaman? Kung ano man sa loobin mo ay comment mo lang yan sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.